So actually, nakalimutan ko, yung siguro pwede sabihin positibo, eh di ba yung administrasyon naramdaman na <laughs> hindi na kinakaya ang ordinaryong Pilipino yung problema sa ekonomiya. Nag-interview kamakailan si Pangulong Marcos, sabi, sige nga na nga, aminin ko, kailangan harapin yung mga batayang problema. Kaya tingin ko pinapakita nun, kung ipakita ng mamamayan yung kanyang pagtutol dun sa mga pinapatupad na patakaran, baka may konting udyok na may daan din yun sa pamahalaan eh. So siguro nagkataon lang ngayon, dahil nga nagbigo yung administrasyon, may makapasok ng napakaraming kandidato na gusto sana niya sa Senado, may konting udyok sa kanya, sige na nga, harapin ko yung mga problema. Sa akin yung insight doon, ituloy-tuloy eh. Kasi kung panandalian lamang yung udyok natin sa kanila, tama kayo, yun ang gagawin dyan. May konting udyok, konting reaksyon, sige na nga, dagdag subsidy ng konti sa bigas, dagdag parami ng konti ng Kadiwa outlet. Pero yung pinakamahalaga na long-term na solusyon na talagang mamahagi ng lupa na libre, bigyan sapat na suporta ng magsasaka, proteksyon ng ating ekonomiya laban sa murang imports, hindi na mapapatupad eh. So sa amin, pwede pa sanang itulak pa at kailangan tuloy-tuloy natin itulak yan para makuha yung mas yung makabulang pagbabago naman na hindi nga lamang itong mga sabi niyo nga, band-aid, parang dili ang solusyon. I mean, ikatuwa natin na may dumarating na kaunting tulong pero tapos eh. Kailangan mataas yung ambisyon sana natin sa mga bagay-bagay.
Para
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon. Abante, Radyo Balita, Ngayon.
Narito na ang mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Abante po tayo sa mga balita ngayong alas 3 ng hapon. 20 pesos kada kilo ng bigas tiniyak na tuloy pa rin sa kabila ng paghain ni Department of Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. ng courtesy resignation. Umabante sa balita si Abante reporter Just Ignacio. Just?
Kim, magpapatuloy pa rin ang bagong lunsad na 20 pesos kada kilo na bigas ng Department of Agriculture sa kabila ng paghahain ng courtesy resignation ng kalihim ng kagawaran. Ito ang tiniyak ni DA Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. kasunod ng direktiba ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. na magbitiw sa pwesto ang lahat ng miyembro ng gabinete. Ayon kay Secretary Laurel, habang hinihintay nito ang tugon ng Pangulo sa kanyang pagbitiw, patuloy muna itong maglilingkod sa Department of Agriculture at mga stakeholder nito. Hinimok din ng kalihim ang lahat ng opisyal at tauhan ng DA na tuloy lang ang trabaho upang mapagsilbihan ng mga magsasaka, mangingisda at mga Pilipino.
Ako, si Jess Ignacio ng Abante Radyo. Ito ang balita mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Just Ignacio. Samantala, pasaporte ni dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque, ipakakansela ng Department of Justice. Umabante sa balita si Abante reporter Ryan Reloban. Ryan?
Kim, hihilingin ng Department of Justice na kanselahin ang passport ni dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque na sa ngayon ay nasa the Netherlands. Ito ay dahil sa kinakaharap niyang kaso dito sa Pilipinas matapos madawit sa operasyon ng iligal na POGO. Sinabi ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na sa ngayon ay hindi pa naman niya napipirmahan ang request pero ito ay hihilingin nila sa lalong madaling panahon. Sakaling makansela ang passport ni Roque, maituturing na siyang undocumented alien. Pero nakadepende pa rin anya ito sa nakabinbing aplikasyon ni Roque para sa asylum sa the Netherlands. Nahaharap sa reklamong qualified human trafficking at regular human trafficking si Roque. Ako, si Ryan Reloban ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Maraming salamat, Ryan Relaban. Sumainyo mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Sa oras na ito, dito lang sa Abante Radyo Balita Ngayon. Magandang hapon, ako si Kim Mangunay.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.